Itong maulan, ang masarap ay lomi. Hindi yung yakap. Kainaman, hindi naman nakakabusog yun. Kayo wag kikiring-kikire. Lagi nang yakap ang inyong hanap pagkagarning maulan. Eh kung lomi, eh di nabusog pa kayo, di ka? Ay tara na maglomi. Samahe ako, samahe. Tara. Paano? Kami pupunta na ng lumian na aking pamangkin ay napakapugi na aking driver. Mag-hi ka naman diyan. Eh ina ko, hiyang-hiya naman. Kainaman na. Eh dahil ako ay naglilihi. Wala tayong magagawa eh kundi maglumi. Ay ayos naman ang pwesto. Ay, kita nyo ka naman ako kahiyaan sa camera. Ay magpapakagarni-garni. Kainaman naman, paano sisikat kang bata ikaw? Ay siya, ay ayos na, tunghay na. At hindi na sa iyo nakaharap. Ay kita nyo kami kahit na ulan ay kami sayay na re. Ay bahala na si Punare. Siya na lang ang ano sa amin. <laughs> Siya nang bahala. <laughs> So paano? Oh, tara. Diretso sa lumian. So paano? Doon na lang tayo. At pagdating naman nga namin sa lumian ay walang tao, ay sabi ko, sige, tayo bibira dinit, buti tayo dadalwa-dalwa laang. Kundi, meron namang tao, nandun ay ang, ano, ang magluluto na maglulumi, syempre. So, di ako nagpa-cute-cute muna din eh. O ayan, sabi ko, lalagpak ko muna ang aking cellphone. Hindi yan, titingin-tingin ako. Sabi ko, ay salamat at walang tao. Sabi ko kay John Ray, ay dini ka na pumisto at bigay kinahihiya. Kuha ni ako ng kutsara. Oh, ako'y nagsombrero muna. Oing. Diga. So, pakit-kit muna, kaunti. Ting, peace. Sabi ko, makapagpirat muna nga kaya ng kalamansi. Oh, nagpirat, unang piga. Buto. Siyempre, uubusin natin yung katas. Kailangang maubos yung katas. Oh. Inag-ag. <laughs> Sumunod, nagpiga ulit. Nagpisa ulit. Ano naman yung piga? Baka hindi ninyo alam ang piga, ay din sa Batangas ay pisa o piga o pisa, iisa. Ay, grabe naman ang aking tingin din eh. Kaya naman. Oops, patatlo. Wala pa din ang lumi na nareha. So, di ako tumingin muna. Nang dumating ang maraming tao, ako'y nahiya na. Sabi ko, nako, maraming tao na. Pengin tissue. Tissue. Hindi na ikaw. Napakahiya ito ng pamangkin. So, Nagpirat naman ako ng sili din eh. Oh, nag-check din naman ang cellphone eh, wala naman akong signal din eh. Paano naman may magchat-chat? Eto. At dumating na nga ang lomi. Ayun, eh di tayo todo video. Nagpake ang cellphone, babae. Ayan. Oh. Go, takam na takam eh. Tananananan. Unang sandok. Chicharon agad. Ay, hindi pa agad madala. Kainaman. Kunwari ako'y hindi matakaw din eh. Ako'y tumingin-tingin sa paligid at madaming tao. Ako'y nahihiya din eh.
Tapos hindi mo man lang nilibre si John Ray?
Sabi ko'y huwag maingay. May katawagan kasi ako din eh, si Ate Lisette. Iniinggit ko laang. Kaya ako'y lingon na lingon din eh, dahil nga madaming tao, madaming naglolomi. Hindi ko na lang binidyuhan. Ay. Grabe nga yun. Ako'y tumingin-tingin muna at baka ako'y may nakakakita sa akin. Ako na may mahiya-hiya sana. Alay, wala akong pakialam. Di tuloy na ang subo. Ay, kunwari, unti-unti muna. Sige, larga eh. Kain. Napakasarap ng lomi nga eh. Pero di ninyo lang matatagpuan yan sa ano, sa Sipit. Din sa Barangay Haligi, Silangan. Grabe yun. Okay, punasin naman ang kalat. Ngiti sa camera. Kuha ng toyo. Sige, subo eh. Ay, hindi ko pa pala naiisubo. Ikaw, nagpatak pa.
Sabi mo.
Kailan parang nasusunduin ka na.
Pumunta ka daw doon, susunduin kita.
Hindi ako ituloy ang pangangain din eh. Nanganguya din pag may time. Masarap din talaga ng maglomi kapag naulan. Kasi yun talaga. Hindi yung puro yakap, yakap ang inyong iniisip.
Ano ang picture mo magkatabi si
Ituloy ang kain. Nauhaw nga ako, hindi ko di buksan ang Mountain Dew. Ako'y tinamad ng kumuha ng baso kaya di ko na lang ininom.
Yan, soft drinks na naman.
Ngayon ko napagtanto, may pagsatiktik din pala ako. Lagi na lang ako mahilig dumila. Kamaingit, basta magpo-focus tayo. Focus tayo dahil hindi natin <laughs> matinidor agad yung ano, yung manok. Kitika, diya ka lang muna saglit. Ko, talsik sa ilong eh. Dahil nga, feeling ko madaming taong nakatingin sa akin, hindi kami nagkatitigan. Nagkatitigan. Ah! Takaw, grabe. Grabe na, te. Wala nang arte-arte.
Kinuha ni Sik.
Sarap. <laughs> Painggit ng manok.
No? Asin ko ba ito? Or cake na lang.
Ininggit ang kaibigan eh. Meron, tira, kain. <laughs> Sa totoo lang guys, hindi ako magaling mag-voice over. Hindi ko alam kung paano eh. Pagkakatakaw ko din eh. Sarap. Ge, kuha pa.
<coughs>
Hagilapin mo yung manok.
Sarap sana.
Yan. Nagilap ko nga yung manok.
Uy, chicharon, babe.
Sorry naman.
Sarap sana pag nag-aalok.
<laughs> Inom ulit ng Mountain Dew. <laughs> Natatawa ko sa aking kalokohan.
Bilis na naman. Ay.
Sa totoo lang, ako'y busog na busog na din eh. Pero hindi pwedeng hindi ko uubusin kaso hindi ko din na rin naubos. Sabi ko hindi ko na kaya. Grabe, pagkakatakaw ko.
Ilang mo eh.
Guys, subo ulit. Taylaang. <laughs> Eh, may paghigop eh. Sa totoo lang, kung ako po ay nasa amin, may pagsagupsop po talaga ako. Dahil ako ay naandini sa lumian, ako ay nahiya-hiya pa. Dahil sabi ko nga, ang dami nga akong tao. Kahirap naman kunin ng manok din eh. Pansubo. Inom ulit.
Ikaw madami sa mama. Ikaw madami sa mama.
Ano sabi?
Kunin mo yan.
Kakain pa ka mamaya.
Ha?
Kain pa ka.
Sabihin mo.
At dahil nga ako'y hiyang-hiya, hindi ko na inubos. <laughs> Ay ngayon, ito na naman kami, pauwi na. Oh, oh, baka pugi. Doon ka tabi sa daan. Ayan, at kami dadaan ho sa bilihan ng asin. At kami yata naubusan na ng asin. Ayan. Dini lang po yan sa barangay Haligi sila. Siyempre. Ako hindi niyo makita. Teka. Oo, kundi ari lang maipasalubong sa aking inay. <laughs> Inay, ah. At tunay na napakaraming tao. Aba, ibi may gayaan. Saan galing yan?
Oo, di in-order ko.
Aba, pahingi. Saan galing?
Kami rin din. Ako nagluto.
Kundi ako ay ano, pinagtitingin na kasi ako ng tao. Gandang-ganda sa akin, charis. <laughs>